Ito guys, may dalawang tao dito na dumaan kagabi guys. Dito na area guys. Dito sila dumaan. Sa gilid ng bahay ko. Yan guys. At pumunta sila doon guys. Ito, pader na ito. <clears throat> So dito sila dumaan. Galing sila doon. Galing sila doon. Dumaan sila dito. Hindi ko namukhaan kasi madilim. So ngayon, ano natin yung dinaanan nila. Dito yung dinaanan nila. Dito sila dumaan. Puntahan natin kung saan sila lumabas. Kasi may mga bahay doon sa kabilang ano guys, kabila. So ang daming damo dyan, pero tignan natin guys kung ano ba guys, kung pwede bang daanan. Tayo na. <clears throat> So dito sila guys. Ito yung area na nilinisan ko kasi umakyat na dito yung mga damo. Baka magalit yung may-ari doon. So pagdating dito guys, ito may kanal dito guys. Ito, may bahay dyan guys. Abandon na yan na bahay. Wala nang tao. So dito siguro dumaan yung... So dito tayo sa kabila guys. So dito siguro sila dumaan. Ito guys. Tignan nyo guys. Oh. Ang daming damo. Pwede magtago ang mga tao. Pwede magtago ang tao dito guys. Kung may ano masamang balak yung mga tao, pwede dito magtago. Tignan natin dito guys. Pwede dito dadaan. Ah, may buko dito guys. Oh. Kinuha pala, kinuhaan pala, ano? Inakyat pala itong buko dito. So hindi, may buko pa na iniwan, oh. Ano to? Parang sayang. So kung dito sila papasok guys, pwede sila dadaan dyan. O dito. O dito kaya siguro guys. Saan tayo makapwedeng dumaan guys? Try natin guys, hanapin natin ang paraan kung saan tayo makadaan.
Dito guys, pwede siguro dito guys. Tayo guys. Try natin. Ano ito? Oh. Kadaan na tayo guys. Kapasok na tayo dito sa bahay-bahay. So pagdating dito guys, eh, walang, walang tao dyan guys. Parang hindi na nila. So oh, dito guys, dito sila dumaan guys. Yan guys siya. Parko yan guys. So yun guys, oh. Pwede na sila dumaan dito guys. So, mm, malinis na pala dito guys. Oh. Pwede na silang dumaan dito. Mm, may daan na pala guys. So yun guys, oh. Tignan nyo guys. Kadaan na pala dito guys. Pwede rin dito. Pero ito ang ano guys, oh. Malinis na siya. So yun guys, makita nyo guys, may mga bahay dyan guys. May nakapark na motor. May bahay na yan guys. So siguro guys, siguro yung tao na, yung tao na dumaan dito, diyan siguro sila pumunta. Malinis na pala dito guys. So balik na tayo guys. Balik tayo sa dinaanan natin. Saan ba yun?
So, dito tayo dadaan. Dito ba yun? Ito. <clears throat> Tignan ko guys. So, kung may masamang tao, pwede sila mag-stay dito, magtago. <clears throat> No? Kasi hindi mo makita dyan guys. Oh. Hindi mo makita kung magtago sila dito. Kasi walang ilaw dito, madilim, walang mga bahay. Itong bahay na to, wala nang tao. Itong bahay na to guys. Itong bahay na to, wala nang tao. Matagal na yan hindi hindi tinitirhan. Ewan ko kung saan na yung may-ari dyan. Yung mga damo dito guys na dati nililinis ko tong area na to, tumutubo na rin. Hinihingal ako guys. So, balik na tayo guys. So yun lang guys. Sa taka lang ako guys kung bakit may dumaan na tamang tao dito. Siguro yun. Siguro yung nakatira siguro dyan dito dumaan para madali lang. So yun lang guys. So yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Please subscribe my YouTube channel Artafax T V Mix and push the notification bell para ma-update kayo guys sa next video ko guys. Salamat guys. God bless.